Hahanap ako ng tao na yung karapat-dapat na tulungan.
Hindi para sa sarili ang luhang pumapatak sa mga mata ng trenta y dos anyos na ginang na si Riza. Kahapon kasi, nakuna niya ang video na ito ng setenta y singko anyos na lolo sa harap ng kanyang tindahan sa Sampaloc.
Itong nanditong madami. Ay, yung madami ang tagsasampo.
Paglalako ng tahong galing Baseco, Tondo, ang hanap buhay ni Lolo Jose Rubelles. Inaabot ang kanyang paninda hanggang Sampaloc, saka muling babalik sa Tondo para umuwi. Nanginginig ang mga kamay ng matanda. Tila may iniinda. Sa kabila ng kanyang kondisyon, halatang ginagamit niya ang natitirang lakas para mabuhay. Habang tila tinutusok ng lungkot ang puso ni Riza, napalitan ito ng galit ng malamang makailang beses palang na-hold up ang matanda.
Sabi ko, asan yung bag mo? Sabi ko. Tapos sabi niya nga po, ginunting daw. Doon po nabanggit niya na ninakaw na naman daw po yung pinagbentahan niya.
Asan ang bag? Asaan? Hinila? Ginunting na naman? Ilan ang laman? eight hundred? Eh di wala kang pinangbayad dun sa ano mo.
Naisipan niyang i-upload ang video sa kanyang Facebook account. Kahapon, pumutok ito sa internet. Marami ang naantig sa kwento ng matanda. Umani ito na mahigit labing-anim na libong reactions, halos dalawampung libong shares at mahigit dalawang libong komento na hindi pa nangyari kailanman sa mga ina-upload ni Riza. Bumuhos ang tulong pinansyal sa matanda dahil sa awa sa kanya. Ngayong araw, ihahatid ni Riza ang pinagsama-samang tulong ng netizens.
So magkano lahat yan?
Bali, five thousand twenty-five po.
Saan mo na dadalhin ngayon?
Kay tatay po.
Sinamahan namin siya sa Baseco, sa bahay ng matanda.
Hatid ka na namin.
Pagdating namin sa Barangay six four nine Old Site, sa daan na namin nakasalubong si Lolo Jose.
Ay, magandang hapon po.
Ang makipot na daan na ito ang papasok sa kanyang bahay na tila pinagpatong-patong lang na kahoy, plywood at yero. Kasama ng kanyang dalagitang apo, ito ang tahanan nilang maglolo. Buhat na magtrending ang video, ngayong araw na rin lang nagkitang muli si Riza at Lolo Jose.
May dala po akong tulong na bigay ng mga tao sa inyo.
Habang inaabot ang tulong, ito ang agad pumasok sa isip ng matanda.
Ay, magaling. So, wala naman.
Mm-mm.
Gutom pa lang.
Ngayon,
Hirap mang ilarawan ng matanda ang kanyang gustong sabihin. Naintindihan ko na hindi siya mawawala sa kalsada na hanggat kaya, itutuloy ang pagtitinda para lang mabuhay.
Magtitinda pa rin ho kayo.
Magtitinda pa rin.
Kakayanin niyo pa ho ba?
Ay, kay, yun ang importante.
Pag nakikita mo siyang ganyan, anong nararamdaman mo?
Masakit.
Hindi naman siya kayang suportahan sa araw-araw.
Si Lolo Jose ang larawan ng pinagsamang pagtitiis at pagsisikap. Lubog man sa kumunoy ng kahirapan, tatayo at tatayo para ituloy ang laban. Para sa sarili, para sa mahal sa buhay, may tulong man o wala.
Ang masasabi ko lang po, maraming salamat. Totoo, di ba, ako pasalamat sa kanila.
Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.